Oh. <laughs> Gagawaan ko ng candy ang aking mga bakang ito. Susubukan ko itong asin. Ilalagay ko dito sa tela. Gusto-gusto kasi nila ang asin. Ayan, may nalapit na. Ika lang ha. Damihan ko pa. Mukhang kulang eh. Ah? Alba, meron na akong biktimang isa. Oo, oo, oh, wait lang, wait lang. At hindi pa basa. Ah, yan na. Yan lang. Saglit lang. <laughs> Oo, oo. Uh. Eh, uh. Ay, yala. Paborito talaga nila ang asin. Kaso hindi pa basa. Ah. Ayan. Oh. Pampaano kasi ito sa kanila, pampatakaw, appetizer nila ito. Bruno! <laughs> Para umamo po ang ating mga baka, pagka mga, ano, ay, ay, yung mga bisiro pa, ganito po ating gawin. Lagyan niyo po. <laughs> Baka madala. Hey! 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 Bruno! Oh? <laughs> Nilang ginalot na, ginalot na, oh. Oh. <laughs> Akin na, akin na yan. Baka yung, Bruno. Hmm. Ayaw lumapit ng iba. Heh! Ay, no, gustong gusto nila, oh. Hmm. Ah. Ah, kat! Ito, dito naman sa isa. Hey! Oh, tadyakan! Ay! Hey! Nem, daddy! Baka ako'y tadyakan eh! Hey! Hey! Nagtitirin tayo! Hey! Nay! Ngaba ng dila! Nakakatakot! Daddy! <laughs> Uy! Haba ng dila! <laughs> Oh, ganito ang ginagawa ni Missus Cobra. <laughs> Sa kanya mga baka pinaglalaroan.
Goma, yung goma matatanggal na.
Hey, tatagal ang guma! Mamamatay ka! Hey!
Tanggalin mo na yung goma.
Hey! <laughs> Naku, dati!